ang, ang tunay na dahilan kung bakit ipinag, ipinagsama-sama natin lahat ng uh, na, nakaka, nakakaunawa sa ating hangarin ng kapagkakaisa upang ma lahat ng lahat ng tutulong sa atin sa pagka, pagpapaganda ng Pilipinas ay kasama natin at meron tayong sariling plano, meron tayong isang isang sinusundan, nahangarin at layunin para sa ating bansa. Let us take this opportunity to get together to solidify our plans for the future. E, sa puso natin yan, huwag natin kakalimutan kung bakit tayo nandito. Huwag natin kakalimutan kung... Ano ang nagdala sa atin dito ang ating hangarin, ang layunin na pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino, na pagandahin at uh, ipagtanggol ang Pilipinas. At uh, yan, sa palagay ko, basta't yan lagi ang ating uh, pinapangarap ay magig laging magiging tama ang ating ginagawa, magiging tama ang ating tutungaan.